Afternoon, umaambon na siya. O, di, parang finally in how many years hindi umulan. So ngayon, parang bubuhos na po yung ulan kasi umaambon na siya, guys. Oh, di ba? Nakita niyo naman. Umaambon na talaga siya. Umaambon, ayan. Walang araw ngayon, guys. Walang araw. At nagliligpit na po sila ng mga damit. Diba? Ayan na, umulan na siya, guys. Umulan na talaga. Oh, ayan. Ayan na, guys. Ayan, umulan na siya! Umulan na! <laughs> Oh, umulan na talaga, di ba? So, in how many years, umulan na talaga. Ah, di ba? Umulan na siya. Ay! Di ba? Umulan na. Tapos doon.
Gusto ko pumunta kami, lalakad kami.
Lakad kami. O, tapos lalakad kami. And finally, guys, di ba, umulan na siya in how many years? At syempre, birthday ng friend ko dito. Wala akong dalang kahit isa. <laughs> Gumala, pero <laughs> pumunta lang din para maligo ng ulan. Di ba? So, sa dami, ano, sa tagal na hindi umulan, ngayon ay umulan na talaga.
Kasi birthday ko.
Kasi birthday na.
Kaya umulan.
Oo. Tapos, ang maganda doon, naduduwal siya. Kasi may nakita siyang tae. Gusto ko walang tae ngayon pala. Naduduwal din siya ulit. Oo. So, ikot mo, friend, di ba, paano talaga dito, pag umuulan dito, parang nagbaba.
Falls siya, falls. Kaso ang falls namin sa baba.
Ito yung falls dito. Libre na yung resort. Di ba, ang resort nila, ha? Malinis na lang yung resort ninyo.
Malinis din.
Tapos, gusto ko kumuha ng tae ngayon.
Totoo na yan.
Happy birthday!
Dito pag ulan, guys, oh, di ba yung mga bata, oh. Ang sasaya. Kahit mabaho yung tubig dito nila, di ba? So wala nang ulan, guys. Huminto na po yung ulan. Huminto na. At may nagtimpla ng gin. <laughs> Ha? Agad-agad.